Oo nga, oo nga. Ako, ako, ako. Oo nga, wala ako. Wala wala. Wala lagi, wala ako. Tansin mo nga paano ba araw nga sa iyo. Sabi nga, dito ang manukot ko. Ay, dugay-dugay na gining utang na ba. 2,020 pa niya palay. 5,000, Igi. 300 Tambo. 2,000 mais. Mais, 150. May muna siya nga 5,750.

Hindi, ang utang mo, Day, o. Oh, Palay, 5,000, igay, 300, tambok, 200, mais, 1, 150. May mo na lang siya, Day, nga, ano, 5,000, 650. Sino bay, ka? baydi di ko, day. Ano ikaw? Sino ka? Wala ka ginalo, isa e, akong Day. Dugay-dugay, naging nagatais, naging nagsiniglas ko, Day. Ano nga utang, Di? Natawa mo lang, o. Oh. Baid, pagsure, Day, why sino? Iyon pa pangalan? Baid, ko! paggamot kita karong. huwag tao nung tansing utang huwag mo. ha? lugi tu gano mo. ha? mo. pinagchol kita mo ha. sinu excuse me sinu nagutang si mo ay ko huwag huwag trismas ngayon ka dun sa kum. huwag huwag nagutang si mo ha ka ha. pagkuwag mo sinii na mi ka tapos sobrang kuwag ay. huwag pangchol ba din ng mga kabugan nyo pang anon ko dire? Sige, sige. Uy, tres, na rin mo. Uy, wala ko na gano'n sa imo ka. Hindi ka ka Wala ka na gano'n sa akot. Ako si Langlang. Langlang Lang Lang, lang, lang ka dyan. Sino nga lang, lang na? Uy, wala ko na utang sa imo Sino ka ha? Kalipat ka lang siguro. Wala ako naglipat. Ano pa na ako? Oh, Dahil wala dito, dito, utang. Dahil dito sa daladak. Dahil neighbor ko naka-utang dire. Nagdugay ko dire. Bay, di, lang Para Hoy, ako dito lang na. Wala akong na utang mamang. Maluoy ta mo ba? Lapusan na gani ka kwaka hoy ka. Maluoy bala ka mo sakon. duga dugay na gid ko tinay mo, dugay-dugay na gid ko. Kuya ta ko utang simuha, simuha. Ay, si mo si ka haw? Ang santi o maka remember. Wala ta ko nag utang. Sino ka Si lang lang gano. Sino lang lang para wala ito mo! Uh, wala ko nagutang si mo ha. Dugay-dugay na gid ko mo nga. Pasuwat ka tres ka sige ni sulod sa balay. Sige, eto ako ma pa barangay gid sa kay. kay kay Wala ko nag utang si mo Kisang kunan paring putia paring potan rungung tang putira Palai, <laughs> paikong san, ege, riang red, tam yuk, tuan red, maes, <laughs> tuan tepe Ko. Wala lagi! Wala ko utang uh, sipo nga! Paano ba? May araw nang matutusin mo? May araw nang mahal mo? Ano yung sipo? Wala! Ay, may wala! May nakabutang! Di rin nga! Nakatangadan! Wala! <laughs> Alin, di ribi! <laughs> Hindi ko magaling! Hindi ko magaling! Wala! Oya pa! Ano mo? May ribi! Ano ba niya? nag ang bata? Kung kainadlo? Kidzak? Ano ba niya? Ano ba niya? Kung maka-utang! Hmm.

Wala nyo, yak ako nga! Wala bata, magiging... Try lang! It's a prank! Abing naman... Kahaw! Dahil mga ita, may kwarta dahil basit pang bakal, marakas dahil... Mga ito naman di ay ka-kwarta tapos naingon ka pang prank-prank? Hindi ah, ganyanin mo ko lang ito dahil wala makasalag ka sa balay nyo. Ha? Ano? Hindi na, mo ko lang taw pa naman kasi ko sa balay nyo nag akong bata ako kay bata dahil kayo nakulbaan. Prang prang tapos hindi man di ay tinuot eh latawa ka rin. Nakulbaan man ako ko ay tinuot. Joke po, lang tayo. O yun. man Mangayaw naman kwarta Tapos mong prang prang kasi ako latawa na nag-i-bea yung mga bata ako. Sige yun. ka